Hi mga kaikang, ah, good morning. Susugad adi kita sa balay ni Kuya Pinsoy. Um, susugad interview ta siya kay ah, nakakabilib talaga ini siya na tawo. Kahit na may ano siya, may kapansanan, di mo naman nakalain sa ini ng mga kasagingan. Yan, videohan mo ikang amo pa nan iya ginatrabaho didi. Di mo kalain kahit na may kapansanan siya, nakatrabaho gihapon siya na tanan na makikita niyo na sa yan, adi siya sa sulod. Interviewon ta siya. Yan mga kaikang, sulod doon naton kay aminin iya balay. Ayo.
Uh,
<laughs> Ayo. Ah, Kuya Pinsoy, ma makisulod kami ha o makisulod ako.
<laughs> Buang.
May ano lang ako, may gamay na interview sa imo. Kamusta man didi Kuya Pinsoy ang buhay-buhay mo?
Mahal gyapon. <laughs>
Um, gihapon. Dili ka man na ano ba namimingaw na ikaw wala didi na usad. Ah, tapos damo-damo kami na nagabilib sa imo. Tapos ini siya na ginatanuman mo, dili man ini sa imo pero gintagaan ka sa opportunity English. <laughs> Opportunity para magtanom.
Mm.
Siyempre, ang usad man na nakaila mo na usad man na gimpaagi sa imo ni God sa iba ka tawo na tagaan ka sa tanuman. Pero sana na kahit na may kapansanan ka, nakabulig ka sa imo ginikanan ano.
Mm.
Kag dam halapad inin imo didi ano kasagingan.
Dapat
Kag ano ba? Nano masasabi mo sa inda na ano inan mag-usad ka lang didi, nano nararanasan mo pagkagabi na ikaw lang? Nasasanay ka na lang?
sa amin na.
Mm, mga kaikang, nasasanay na lang siya din na mag-usad. Tapos minsan namamasdan ko ni siya kay ang among balay agihan lang niya pakadi sa iya balay. Na minsan ano ni siya wala pa ni spot, tapos kahit na wala siya ni spot na kukuha gyapon niya na mag ano di makaabot na usad pa gani may kapansanan sa iya mata. Di ba no? May kapansanan ang imong mata.
Mm.
Sa um, pwede mo sa inda masabi na ano kay nagkairog ang mata mo kairog sana. O isabi mo sa inda kung inansabay sa pag ano pagkabata mo o sa nilang ba nasira ang mata mo dahil lang sa kahigusan mo.
Ano pa? Diyos anyos pa.
Kay
Diyos anyos pa.
Mm.
Tapos, di ba nakwento mo sa akon san ano pa wala pa san ano kita pa lang kay nakwentuhan man ba kita na ang dati masyado naga ano nimo kamot na di pa nagakabag ba no sabi mo.
Mm. Mm.
Yan na mga kaikang san gin para trabaho niya, yung sabi niya sa akon na iton pagkabag niya sa iya kamot na pero sugad nakabag an andin mo nga nakamot na nagakabag inin
Okay.
Ano wala niya nakamot, may ano siya. Ipakita mo gani. Kuya Pinsoy na. Nan pag once nakahawid ina siya, pag nakahawid inan yusad na kamot, may minsan dili niya makontrol na mag-irog sana, kundi magan kailangan pa yata niya hiwagon sana sa nakamot para mabuhian an ginahawid niya sa nina ano wala.
Hmm,
Hmm, ano yung sabi niya? Baga, Kuya Pinsoy. Ano. Pero dili niyo mga akalain mga kaikang nahimo niya na po nagtanom pa sa ano, dili lang ina didi sa talibod sa niya balay. Ikaw pa na siya sa mga tanom na ka, ang mga saging, tapos dito pa sa bukid sa among balay may tanom pa na siya dito. Tapos
Kubo-kubo.
videohan mo gani ano ikang an iya ano <laughs> an iya balay. Yan amin na mga kaikang an iya balay. Na dugay ko na siya balak ano siya ina interviewon. Yan ako lang gad talaga na tsimpuhan na ano kay permi man ako busy may trabaho. Yan na talaga nakachimpo na warang trabaho, tapos wara kami maisip na vlog kay wara kami pundo para makadto sa mga pinsan ko na mag-vlog. Yan naisipan namon didi na lang kaya mas halapit kang Kuya Pinsoy, kaya napag-isipan namon na mag-interview. Yan Kuya Pinsoy, di ba sabi mo pag mata mo pa lang an hawid mo dayon ini ho asada na mga kaikang pag mata pa lang niya mo dayon niya hawid kay naghabol siya na dili pa mainit. Tapos pag ano na mga alas nuwebe na nauli na siya. Tapos ano maguli mauli siya tapos mamahaw. Ay rusinan iya buhay adi lang didi sa ano uma talibod lang kay dili man siya ano gad talaga nakapurpa siya kundi kundi adi lang siya didi sa iya kamalig pakato sa inda kay ini siya na iya kamalig ano lang niya ni tambayan pag naga ano siya din nagahawan san iya saging, tapos nagaguna san iya mais, tapos habo man niya na kaupod niya niya mga mangho, mangho, manghod, kaya mas gusto niya na didi mag-usad lang, kaya amin niya turugan di pagkagabi.
Turugan.
Tapos adi gani ho, mga kaikang sira nan iya ano atop na, tapos ano iya dingding sako lang na. Kaya sa mga ano dida na masyado nagagilty sa inda pang pang uro adlaw na pamumuhay, kitaan niyo ang pamumuhay ni Kuya Pinsoy, simple lang pero masadya na siya na nakikita niya iya tanom na nag-aasenso na dili na siya nagaproblema sa uro adlaw na adi makikita mo gad iya balay na ano lang na trapal na lang iya pandong. Tapos kay ano matibay man ang papa niya magpanday ato sa ubos ano niya bago na ano kamalig pag naami na siya magiging niya bago na balay na.
Tapos Kuya Pinsoy, ah, kamusta man ani mo ano pangkonsumo sa uradlaw na ano ba na tawag sa ni? Nakakaon ka ba sa usad ka adlaw tulo na beses? Siyempre kay ano gad siyempre.
Kakaon man duro adlaw.
Oh, na mga kaikang maano siya masadya man siya na sa usad ka adlaw nakakaon na siya tulo na beses. Misan siyempre sa sugad gani ma mahal ang bugas. Pero dili man siya nagatiyos kay ginag ginapagpala man niya mga tanom daw kita naman na mga matataba niya mga ano saging. Tapos igwa siya din kaupod an kano anong yung kaupod eh, paggabi pinsan niya ginaupdan man.
Pinsan.
Ano aw nano ba ang gusto mo ipaabot sa inda na bulig kung sakali man? Ayaw nakalo. <laughs> Kay si ano si Lord ano na talaga siya inan nagaano lang na siya nagahulat lang na magkatok ka sa iya kaya oras na na mag oh, oras na na magkatok ka sa iya.
Mga ilang bulig.
Anong una mo na ah, maayo na bulig?
Wala, maayo lang. Kalawasan siguro.
So mga kaikang, ang gusto lang niya um, kung sa ano ipaabot, pag-pray nyo lang siya na pirmi lang may kaayo na ano, pirmi lang siya maayo na kalawasan kag maayo na kusog kag maayo na kaisipan na tapos sana maka ano pa siya ho, maka um, makahawan pa siya dili sa iya mga ano sa iya uma na para maghalapad ba ini siya. Tapos pag-pray nyo na unta may tawo na magbulig sa iya, na magbulig sa iya pangailangan na ano paghawan pa sa irog sa niyo piko kay lapit na magpudpod. <laughs> Tapos wala siya din ano ano inan sundang or itak.
Wala ka din sunda.
Tapos so mga kaikang, amo lang an ipapaabot ni Kuya Pinsoy kay ah, gusto man gad talaga niya magpakita din iya mga tanom. Tapos God bless man sa iya kay kahit papaano irog na sina may kapansanan siya, dili siya nagapadara sa iya kapansanan. Kaya man kita na may mga ah, wara kitang kapansanan, kung may mga pangarap man kita sa atong buhay, kung nabagsak man kita dati, kalimutan to itong dati nato na pamumuhay, magbago kita sa pamumuhay sugad na may pagkakataon pa. Si Kuya Pinsoy gani, kahit na may kapansanan, ginaisip niya dili hadlang ang iya kapansanan sa iya mga ginahimo sa uradlaw. Kaya usad siya na example sa aton na wara sa mga kapansan, kapansanan. Kaya usad man kay kang amo lang. Sa mga hindi pa sa amon nakapag-subscribe, mag-subscribe na kamo sa amon ah, YouTube channel Kaho T V kag i-follow niyo kami sa amon page na Francis Escorel. Oh, magkaiba ina kay basta ang pangaran ko ng Francis Escorel. Oh, amo lang mga kaikang. God bless.
Magbabay ka. <laughs>